Umani ng papuri ang mga personnel ng Liloan Police at ang driver kasama ang mga pahinante ng isang van matapos ang isang makabagbag damdaming rescue operation sa kasagsagan ng Bagyong Tino sa Cebu. Sa isang viral na video sa Facebook, makikitang maingat na minamaniobra ng driver ang wing van kasama si Patrolman Nino Divinagracia upang harangin ang rumaragasang tubig kung saan unang nakita ang tatlong biktimang inanod ng malakas na agos. Sa gitna ng operasyon, nadulas at nahulog mula sa wing van si Patrolman Divinagracia, ngunit agad siyang nasagip ng isang pahinante. Habang siya ay nililigtas, tatlo pang individual ang nakita namang inaanod ng malakas na tubig. Sa kabila ng matinding sakit mula sa pagkakahulog, hindi nag-atubiling inabot ni Divinagracia ang isang babaeng biktima na malapit sa kanya habang muling iniayos ng driver ang van upang harangin ang agos. Dahil sa kanilang pagtutulungan, nailigtas ang kabuang anim na kataong muntik ng matangay ng baha. Samantala, nakatanggap ang Police Regional Office seven ng ulat na sinibak sa trabaho ang driver at mga pahinante matapos gamitin ang sasakyan ng kumpanya sa gitna ng bagyo. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan ang P R O seven sa iba't ibang stakeholders upang matulungan sila at makahanap ng panibagong trabaho. Ipinahayag ng P R O seven ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa grupo at binigyang diin ang kabayanihan ng mga sibilyang walang pag-aalinlangang tumulong sa panahon ng emerhensiya. In the heart of changing lives. Ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.